Wala na tayong magagawa. Nagdesisyon na ang may-ari.
Karamihan sa mga Pilipino ay walang sariling bahay. Mga umuupa lang o kaya ay nakikitirik sa lupa. Lahat tayo gusto nating magkaroon ng sariling bahay. Pero paano nga ba tayo mag-uumpisa? Ito ang kwento ni Marco at ng kanyang pangarap. Ilang beses lumipat ng bahay na paalis sa tinitirikang lupa. Usual na kwento ng buhay ni Marco. Nakakapagod pero katulad ng sabi ng tatay niya, wala na tayong magagawa. One thing that Marco couldn't agree with his father. And as Marco decide na ibahin ang kapalaran niya sa naging buhay ng kanyang magulang, alam niya na hindi ito magiging madali. Sinabi niya sa kanyang sarili na hindi lamang siya mangungupahan habang buhay. Nang makagraduate at makapagtrabaho si Marco, isa sa naging priority niya ang pagbili ng bahay. Araw-araw sa opisina ay tinititigan niya ang kanyang inspirasyon, ang kanyang dream home. Sa kanyang home search journey ay nakilala niya ang OVIALAND. Mula sa site viewing at ocular visit na kung saan nakita niya ang ganda ng bahay, it's not just a beautiful home, but a home with class and quality. OVIALAND ensure na ang magiging bahay ni Marco at ng kanyang pamilya ay hindi lang maganda at complete finish kundi matibay at gawa sa high standard na materials. And one thing that makes OVIALAND above the others is the quality of service. Hindi lang magandang bahay, kundi magandang serbisyo na mula sa reservation, loan doc signing at approval ay nakita ito ni Marco. At makalipas lang ng ilang buwan ay na-turnover na din ang bahay ni Marco, ang kanyang pangarap na bahay, na isa sa pinakamagandang regalo niya sa kanyang nanay. Nakakalungkot man na hindi na nila kasama ang tatay niya, pero alam nila na masaya ito para sa kanila. At makalipas ang ilang taon ay nagkaroon na ng sariling pamilya si Marco. Ngayon ay confident na siya at alam niya na ligtas ang kanyang pamilya sa bahay at community ng OVIALAND.